Ang bansang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman at mineral. Iba't ibang mineral ang matatagpuan sa ating bansa na naging tulong sa bawat paglago ng ekonomiya ng bawat probinsya tulad na lamang ng ginto. Sa buong kasaysayan ng bansa, ang ginto ay naglalarawan ng yaman, loho at kapangyarihan. May mga probinsya sa Pilipinas na kilala sa kanilang mga deposito ng ginto at nagiging sentro ng industriyang pagmimina. Ang mga probinsyang ito ay patuloy na nagbibigay ng mahalagang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Kaya sa video na ito ay ating alamin ang 11 lugar sa Pilipinas na may maraming ginto. Number 1. Kalinga. Ang Kalinga ay kilala hindi lamang sa makulay nitong kultura at mga sinaunang tradisyon, kundi pati na rin sa yaman nitong mineral, lalo na ang mga deposito ng ginto. Matagal ng bahagi ng pamumuhay ng mga taga-Kalinga ang pagmimina at ang mga naturang deposito ay karaniwang matatagpuan sa mga kabundukan, ilog at maging sa mga sapa na dumadaloy sa lalawigan. Sa maraming komunidad, ang pagmimina ay isinasagawa ng mga maliit na minero gamit ang mga tradisyonal na pamamaraan. Kabilang dito ang paghuhukay at paghuhugas ng lupa o buhangin mula sa ilog upang maipon ang maliliit na butil ng ginto. Tinatawag itong panning o paghahalukay na umaasa sa tiyaga at karanasan ng mga minero. Sa ilang lugar, gumagamit din sila ng mga simpleng kasangkapan tulad ng kahoy, kawayan at batya upang maiproseso ang mga sedimentong naglalaman ng ginto. Bukod pa rito, may ilang komunidad na nananatiling nakaangkla sa pamayanang paraan ng pagmimina, kung saan nagtutulungan ang mga pamilya at kapitbahay sa pagkuha at paghahati ng makukuhang ginto. Sa kabuuan, ang pagmimina ng ginto sa Kalinga ay hindi lamang isang kabuhayan kundi isang bahagi ng kanilang kasaysayan at pagkakakilanlan na ipinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Ang pangalawa, Mindoro. Ang Mindoro ay isa sa pinakamalaking pulo sa Pilipinas at kilala hindi lamang sa likas nitong kagandahan at yamang kalikasan, kundi pati na rin sa mayamang deposito ng mineral, lalo na ang ginto. Sa katunayan, matagal ng bahagi ng kasaysayan ng pulo ang pagmimina at hanggang ngayon ay nananatili itong mahalagang industriya sa ilang bayan at kabundukan. Kabilang sa mga lugar na kilalang may malalaking reserbang ginto ang mga bayan ng Naujan at Victoria sa Oriental Mindoro. Partikular na namumukod tangi sa pagmimina ang mga saklaw ng Mount Malasimbo at Mount Calavite, na matagal nang tinitingnan bilang mga pangunahing lokasyon ng mataas na kalidad na deposito ng ginto at iba pang mineral. Ang mga kabundukang ito ay mayaman sa mineralized zones na patuloy na pinag-aaralan at pinakikinabangan ng mga lokal na komunidad at ilang kumpanya. Sa mga nasabing lugar, may presensya ng maliliit na minero at malalaking mining companies na gumagamit ng iba't ibang pamamaraan ng eksplorasyon at pagkuha ng mineral.
Ang ilang mga kumpanya ay gumagamit ng makabagong teknolohiya para sa mas sistematikong pagmimina, habang ang mga lokal na minero ay umaasa pa rin sa mas tradisyonal na paraan na naipasa sa kanila ng mga nakaraang henerasyon. Bukod sa ginto, ang Mindoro ay kilala rin sa iba pang yamang mineral gaya ng nickel, copper at chromite na nagbibigay daan sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya sa rehiyon. Ang pangatlo, Marinduque. Isa sa pinakatanyag at pinakamalaki na mina ng ginto at tanso sa Marinduque ay ang Marcopper Mining Corporation. Ang kumpanyang ito ay nagsimulang mag-operate noong 1969 at naging pangunahing puwersa ng pagmimina sa lalawigan hanggang 1996. Bagamat pangunahing nakatuon ang operasyon nito sa pagmimina ng tanso, ang proseso ng pagkuha at pagproseso ng ore ay nagbunga rin ng malaking dami ng ginto at iba pang mineral, kaya naging mahalaga itong pinagkukunan ng kabuhayan at kita ng probinsya. Subalit kaakibat din nito ang mga panganib sa kalikasan na unti-unting naipon sa paligid ng minahan. Noong Marso 1996, naganap ang isa sa pinakamalalang trahedyang pangkalikasan sa kasaysayan ng Pilipinas, ang pagsabog at pagkasira ng drainage tunnel ng Mogpog o Boac Tailings Dam. Dahil sa insidenteng ito, bumulusok ang milyon-milyong tonelada ng nakalalasong mine tailings papunta sa ilog ng Boac na agad nagdulot ng matinding polusyon. Puno ng mabibigat na metal at kemikal ang umagos na putik at tubig na hindi lamang kumitil ng mga buhay, kundi nagdulot din ng malubhang banta sa kalusugan ng mga taong naninirahan malapit sa ilog. Dahil dito, idineklara ang Boac River bilang biologically dead at marami sa mga residente ang naapektuhan ang kabuhayan, lalo na ang mga umaasa sa pangingisda at agrikultura. Naging usapin din ang relokasyon, pagkakasakit at pagkawala ng hanap buhay. Dahil sa lawak ng pinsala, tuluyan nang ipinasara ng gobyerno ang operasyon ng Marcopper noong 1996. Hanggang ngayon ay nananatili itong simbolo ng panganib ng irresponsableng pagmimina at paalala sa kahalagahan ng wastong pamamahala sa kalikasan. Ikaapat, Negros Oriental. Kilala ang probinsya hindi lamang sa matabang lupa at likas na yaman kundi pati na rin sa mga deposito ng ginto na matagal nang nadidiskubre sa iba't ibang bahagi nito. May kasaysayan ng maliitang pagmimina sa lalawigan kung saan ang mga lokal na minero ay gumagamit ng tradisyonal na paraan ng paghahanap at pagproseso ng ginto. Isa sa mga pinakakilalang lugar ng pagmimina sa Negros Oriental ay ang bayan ng Sibulan. Sa mga kabundukan at ilog nito natatagpuan ang ilang makabuluhang deposito ng ginto na matagal nang dinarayo ng mga minero, lokal man o mula sa karatig probinsya. Kilala rin ang ilang lugar sa Sibulan sa pag-akit ng treasure hunters dahil sa mga kwento ng nakatagong ginto at lumang deposito na ayon sa ilan ay nagmula pa sa panahon ng digmaan o sa sinaunang kalakalan.
Panglima, Surigao del Norte. Ang Surigao del Norte ay isang lalawigan na kilala rin na may maraming mga mineral, lalo na ang ginto. Ang lalawigan ay bahagi ng malawak na rehiyon ng Caraga na kinikilala bilang isa sa malalaking deposito ng ginto sa ating bansa, lalo na sa bayan ng Placer, Mainit, Tubod at Taganaan. Ang mga deposito ng ginto ay karaniwang matatagpuan sa mga bitak sa mga bundok at sa mga lawa, ilog at sapa. Ang mga kumpanya tulad ng Philex Mining Corporation at Silangan Mindanao Mining Corporation ang nagpapatakbo ng mga minahan ng ginto sa lalawigan. Pang-anim, Agusan del Sur. Matatagpuan ang lalawigan sa silangang bahagi ng Mindanao na kilala sa mga bundok at ilog na mayaman sa mineral. Ang pagkakaroon ng ginto sa lugar ay maaaring maiugnay sa mga aktibidad ng bulkan at pagkakaerod ng mga bato na may ginto sa loob ng milyong taon. Ang maliit na pagmimina ng ginto ay naging isang mahalagang pang-ekonomiyang gawain sa Agusan del Sur, lalo na sa bayan ng Rosario, Prosperidad at San Francisco. Ang mga lokal na komunidad ay nagpapatakbo ng tradisyonal na paraan ng pagmimina na kadalasang gumagamit ng simpleng kagamitan at kasangkapan. Pang-pito, Batangas. Ang probinsya ng Batangas ay may kasaysayan ng pagmimina ng ginto na nagsimula pa noong panahon bago pa ang pananakop. Matatagpuan ang mga deposito ng ginto sa iba't ibang mga lugar, lalo na sa mga bayan ng Lobo, Rosario at San Luis. Ang pagmimina ng ginto sa Batangas ay ginagawa ng mga maliliit na minero at mga lokal na komunidad. Ang mga ito ay naghahanap ng mga ginto sa mga ilog at sapa o naghuhukay ng mga maliliit na minahan sa ilalim ng lupa. Pangwalo, Davao de Oro. Ang Davao de Oro na dating kilala bilang Compostela Valley ay isang lalawigan na matatagpuan sa timog na bahagi ng Mindanao. Ang probinsya ay mayaman sa ginto at isa sa pangunahing lugar sa bansa kung saan nanggagaling ang mga ginto. Matatagpuan sa lugar ng highly mineralized na Diwalwal Gold Rush Area o Mount Diwalwal na kilala sa mga malalaking reserba ng ginto. Ang mga deposito ng ginto sa Davao de Oro ay kadalasang matatagpuan sa mga bundok at ilog ng rehiyon. Tinatayang may malalaking deposito ng ginto ang lugar na ito na nang-aakit ng maraming maliliit na minero at kumpanyang pagmimina. Pangsiyam, Benguet. Ang isa pa sa mayaman sa ginto ay ang probinsya ng Benguet na may mahabang kasaysayan sa pagmimina ng ginto at ang ginto nila ang naging malaking contributor sa ekonomiya nito sa loob ng maraming taon. Ang industriya ng pagmimina sa Benguet ay nagmula pa sa panahon ng Espanyol noong 1817 siglo nang matuklasan ng mga Kastila ang ginto sa lugar. Isa sa pinakakilalang lugar ng pagmimina sa Benguet ay ang bayan ng Itogon na madalas tinatawag na Gold Capital ng Pilipinas. Kaya ang lugar na ito ay may maraming mga minahan kasama na ang kilalang Balatok Mines ng Benguet Corporations na nag-operate ng mahigit 80 taon.
Pangsampo, Masbate. Ang probinsya ay matagal ng isa sa mahalagang pagmimina ng ginto. Ang mga depositong ginto sa Masbate na matatagpuan sa bayan ng Aroroy na kung saan dito matatagpuan ang pinakamalaking minahan ng ginto sa bansa. Ang Masbate Gold Project na isang kumpanya ng pagmimina mula sa Canada. Ang minahang ito ay nasa operasyon na simula pa noong 2009 at ito ang pinagmulan ng pinakamalaking produksyon ng ginto sa Pilipinas. Ang mga depositong ginto sa Masbate ay isang low sulfidation epithermal deposit na karaniwang matatagpuan sa mga bulkan. Panglabing isa, Camarines Norte. Ang lalawigan ng Camarines Norte na matatagpuan sa rehiyon ng Bicol ay ang may pinakamayamang deposito ng ginto. Sa katunayan, ang pagmimina dito ay nagsisimula pa noong panahong pananakop ng Espanyol at nagpatuloy itong malaking aktibidad sa probinsya. Ang mga pangunahing lugar ng pagmimina ay matatagpuan sa bayan ng Paracale at Jose Panganiban, kung saan matatagpuan ang mga deposito ng ginto sa mga ilog, sapa at mga bato. Ang mga deposito ng ginto sa Camarines Norte ay karamihang placer deposits na ang ibig sabihin na makukuha ang mga ginto sa pamamagitan ng alluvial mining. Ginagamit ng mga minero ang mga iba't ibang paraan sa paghihiwalay ng ginto na mula sa graba na tinatangay ng agos ng tubig. Yan po, higala, ang mga lugar dito sa Pilipinas na mayroong maraming deposito ng ginto. Kaya hanggang dito na lang muna, higala, at maraming salamat sa iyong panonood at hanggang sa muli and God bless you.